At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need.
Yo, what's up guys? Good morning. So nandito tayo ngayon sa sasakyan, no? Pabalik tayo ng Alabang. Kaso lang matraffic, no? Hindi ko alam kung bakit matraffic ang SLEX. Medyo mabagal yung daloy, no? Pagpasok pa lang namin ng toll gate dito sa may, no, Nichols, no? So mamaya guys, malalaman nyo kung anong dahilan. So tara, alamin natin at pakita ko sa inyo ang mga sasakyan ano na nakatigil, no? Halos hindi gumagalaw. So alright. Okay. Ayan o, bumper to bumper. Grabe ito. At sa ngayon, no, medyo umaandar na, tuloy-tuloy na ang daloy ng mga sasakyan, no. So, sana maayos na ang problema. Ano kayang dahilan nun? Bakit napaka-traffic? At sa ngayon, ito na ang sitwasyon, no. Tuloy-tuloy ng andar ng mga sasakyan. Siguro na ano na, resolve na nila yung problema. Alright guys, so mamaya update ko na lang kayo ulit.
So sa ngayon guys, no, tuloy-tuloy na yung daloy ng andar ng mga sasakyan, no? So yan, pero mabagal pa din. So at least di na kagaya kanina na halos ano talaga nakatigil. So ngayon, ayan, umaandar na, nakikita niyo naman, no? Dito to sa may ano, malapit na ito sa Bicutan exit. Ayan. Yan, update lang guys, no? Nakalagpas na kami ng Bicutan. So medyo ganito pa rin, tuloy-tuloy lang yung daloy ng sasakyan, no? Hindi ko alam kung anong nangyari doon, bakit ang biglang nagtigil yung mga sasakyan doon kanina bago dumating ng Bicutan, yung pag-exit namin ng toll gate, no? Ayan. Yan, ang service road din, no? East Service Road to, matraffic din sa kabila. Bye. Tuwing umaga yan, ganyan, traffic talaga yan. Ayan guys, so no, dito sa Sucat exit, no, medyo lumuluwag na ang daloy. Sana magtuloy-tuloy na ito. At ito na. <laughs> Paano na kami, pa-Alabang exit na ako, no. So tuloy-tuloy naman ang daloy. So at siguro kakatapos lang ng malakas na ulan dito ngayon. Kasi basang-basa rito ngayon, no? I-exit na tayo sa Alabang. Alabang exit. At maulan ito na umaga sa may Alabang, parting Alabang. Ayan guys, no? Alabang exit. Dito na tayo. Pa-exit na tayo rito. At ayan. Tuloy-tuloy na ito. Hanggang sa makapasok tayo dun sa Ayala.
Ayan guys, naka-exit na tayo sa may toll gate, no. Ito sa may, dito na tayo sa may, no, South Station. South Station na ngayon ay medyo tahimik. <laughs> Ito ay masigla, no, nung wala pang pandemic. So nung nagkaroon ng pandemic, biglang nagsara yung mga establishmento. South Station. Alright guys, so hanggang dito na lang, no. See you next vlog. So sana suportahan niyo pa rin ako sa aking mga vlog, no. At sana tulungan niyo rin po ako na makamit ang aking watch hour, no. So medyo malaki-laki pa. Malaki-laki pa yung watch hour na anuhin ko. So yun guys, hinihingi ko yung suporta na sana tulungan niyo ako na makamit itong watch hour, no. So maraming salamat guys. So hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye bye.